Ang pagkitil ng Israel kay Hassan Nasrallah, ang matagal ng lider ng Hezbollah, ay isang malaking paglala sa kanilang digmaan laban sa grupo sa Lebanon. Maaari nitong ilapit ang rehiyon sa isang mas malawak at mas mapaminsalang digmaan na maaaring masangkot ang Iran at Estados Unidos. Malinaw na walang balak ang Israel na itigil ang kanilang military campaign para sa dalawamput isang araw na tigil putukan na iminungkahi ng labing dalawang bansa, kabilang na dito ang pinakamalapit nitong kaalyado, ang Estados Unidos. Naniniwala ang kanilang militar na nasa alanganin na ang Hezbollah, kaya naman nais nitong ipagpatuloy ang opensiba hanggang maalis ang banta ng mga missile. Maliban na lamang kung susuko ang Hezbollah na hindi malamang mangyari, mahirap makita kung paano makakamit ng Israel ang layunin nitong alisin ang banta ng mga pag-atake ng Hezbollah nang hindi nagpapadala ng mga tropa sa lupa. Naglabas na ang Israel Defense Forces ng footage ng kanilang mga sundalo na nagsasanay malapit sa hangganan para sa layuning ito. Ngunit ang Hezbollah ay gumugol din ng huling labing walong taon mula nang matapos ang huling digmaan upang magsanay para sa susunod na labanan. Sa huling pampublikong talumpati ni Nasrallah bago siya makitil, sinabi niya sa kanyang mga tagasunod na ang isang pagsalakay ng Israel sa Timog Lebanon ay, sa kanyang mga salita, ay isang makasaysayang pagkakataon. Para sa I D F, magiging madali ang pagpasok sa Lebanon. Ngunit ang paglabas, tulad ng sa Gaza, ay maaaring tumagal ng buwan. Malugod na tinanggap ni Pangulong Joe Biden ng Estados Unidos ang pagkitil kay Hassan Nasrallah at sinabing ang kanyang pagkakitil ay isang hakbang ng hustisya para sa kanyang maraming biktima. Ngunit ang desisyon ng Israel na biglaang mag-escalate ay maaaring magdulot ng malubhang dagok sa buong estratehiya ni Biden sa nakaraang labing isang buwan, na kung saan ang kanyang layunin ay pigilan ang digmaan sa Gaza na kumalat sa buong rehiyon. Dahil dito, napilitan ang Estados Unidos na bumalik sa mode ng crisis management. Sinabi ni Biden na pinalalakas niya ang American defensive posture sa gitnang silangan habang binalaan ng Pentagon ang mga milisya na suportado ng Iran na huwag subukang gamitin ang pagkakataong ito para atakihin ang mga base ng Amerika. Sa kabila ng naunang mga pagsisikap ng Estados Unidos na pigilan ang lider ng Israel at hikayatin ang Hezbollah na magkaroon ng tigil putukan, malinaw na ipinamamalas ni Prime Minister Netanyahu ng Israel kay Biden na gagawin niya ang kanyang nais, kahit anuman ang pressure mula sa Washington, na tiyak na magpapatuloy ang daloy ng mga armas mula sa Amerika. Mahigit fifty thousand Lebanese at Syrian na naninirahan sa Lebanon ang tumawid na papuntang Syria upang takasan ang mga pambobomba ng Israel, ayon sa United Nations High Commissioner for Refugees. Mahigit two hundred thousand na ang nawalan ng tirahan sa loob ng Lebanon, ayon kay Filippo Grandi sa isang post sa X. At idinagdag na ang mga U N Operation Relief ay kasalukuyang isinasagawa sa koordinasyon ng parehong mga pamahalaan. Simula noong October eighth, halos araw-araw na mayroong pagpapaputok sa hangganan sa pagitan ng Israel at Hezbollah, at humigit kumulang seventy thousand na katao ang nawalan ng tirahan mula sa hilagang bahagi ng Israel. Nanawagan na din ang Iran ng agarang pagpupulong kasama ang United Nations Security Council matapos ang pagkitil kay Hassan Nasrallah, ang leader ng Hezbollah.
Sa isang letter sa labing limang miyembro ng konseho, nagbabala ang U N Ambassador ng Iran, si Amir Iravani, laban sa anumang pag-atake sa mga diplomatic premises at kinatawan ng kanilang bansa at sinabing hindi pahihintulutan ng Tehran ang ganitong uri ng pananalakay. Hindi magdadalawang isip ang Iran na gamitin ang mga likas nitong karapatan sa ilalim ng international law upang gumawa ng anumang hakbang para ipagtanggol ang mga vital national at security interest. Ito mismo ang sinabi ni Ani Iravani kasabay ng kanyang panawagan sa Security Council na magsagawa ng mapagpasyang aksyon laban sa Israel upang maiwasan ang pagkaladkad ng rehiyon sa ganap na digmaan. Matagal nang sinusuportahan ng Iran, kapwa pinansyal at militar, ang Hezbollah, at dagdag pa dito, nagbabala ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei na ang pagkakitil ni Nasrallah ay hindi makakaligtas ng walang paghihiganti. Panahon na para itigil ang mga usapan tungkol sa gitnang silangan na tila nasa bingit ng mas malubhang digmaan. Matapos ang mapaminsalang pag-atake ng Israel sa Lebanon na ikinakitil ni Hassan Nasrallah, leader ng Hezbollah, tila parang nalagpasan na nila ang puntong iyon. Ayon sa mga tao na nasa Beirut, ito ay serye ng malalakas na pagsabog. Sinabi ng ilang tao sa lungsod na ito ang pinakamalakas na pagsabog na narinig niya sa alinmang digmaan ng Lebanon. Habang hinahalughog ng mga rescue workers ang mga guho, nanatiling tahimik ang Hezbollah tungkol sa kapalaran ng kanilang leader bago kinumpirma ang kanyang pagkakitil noong Sabado ng hapon. Pinagtibay nito ang paniniwala ng Israel na ito ang kanilang pinakamalaking tagumpay laban sa kanilang dakilang kaaway. Nagpakilos na sila ng mas maraming sundalo at tila nais nilang pabilisin ang galaw. Posibleng pinag-iisipan na rin nila ang isang paglusob sa lupa patungo sa Lebanon. Ito ay isang malakihang escalatory action. Sa nakalipas na labing isang buwan, patuloy ang palitan ng mga atake mula sa magkabilang panig, bagamat mas matindi ang pressure mula sa Israel. Ngayon, tila desidido na silang itulak ito ng mas malayo. Sinabi ng Pangulo ng Turkey, Recep Tayyip Erdogan, na ang mga mamamayang Lebanese ang bagong target ng Israel's policy of genocide, pananakop at pananalakay. Ang leader ng Turkey, na matindi ang kritisismo sa patuloy na pag-atake ng Israel sa Gaza, ay nagsabi na kabilang ang mga bata sa mga sibilyang Lebanese na kinitil ng mga malulupit na pambobomba ng Israel sa Lebanon ngayong linggo. Sa biyaya at kapangyarihan naman ng Diyos, ang mga suntok na pinatama ng Resistance Front sa pagod at lumang katawan, bumabagsak na katawan ng Zionistang rehimen ay magiging mas mapaminsala pa, ayon sa leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei tungkol kay Hassan Nasrallah, ang pinuno ng Hezbollah. Dagdag pa niya, ang masamang kalikasan ng Zionistang rehimen ay hindi nagtagumpay sa pamamagitan ng paggawa ng ganitong kalupitan.
Maliban sa mga bansa ng Iraq, Iran at ibang Muslim country, idineklara ng pamahalaan ng Lebanon ang tatlong araw ng pagluluksa para sa pagkakitil ni Hassan Nasrallah simula sa Lunes. May mga kusang loob na martsa ng mga nagluluksa. Pinapalo ang kanilang mga dibdib habang bitbit ang mga bandila ng Hezbollah sa iba't ibang lugar sa Beirut sa maghapon. Tila may mangyayaring kakaiba pagkatapos ng pagluluksa na wag naman sanang matuloy. Ayon naman kay Antonio Guterres, Secretary General ng U N, siya ay lubos na nababahala sa matinding escalation ng mga pangyayari sa Beirut sa huling twenty-four oras. Dagdag pa niya, dapat nang matapos ang cycle ng karahasang ito. Dapat umatras ang lahat ng panig mula sa bingit ng digmaan. Ayon naman sa isang opisyal ng Iran na nagsabi sa American N B C Network na magsisimula ang Tehran sa pagpaparehistro para sa pagpapadala ng mga puwersa sa Lebanon sa mga darating na araw, kasunod ng pag-atake ng Israel na ikinakitil ng leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah. Ayon kay Ayatollah Muhammad Hassan Akhtari, ang deputy para sa International Affairs ng Iran, papayagan ng mga opisyal ang pagpapadala ng mga puwersa sa Lebanon at sa panig ng Syria sa Golan Heights. Maari kaming magpadala ng mga puwersa sa Lebanon upang labanan ng Israel katulad ng ginawa namin noong nineteen eighty-one, ani Akhtari. Matapos naman ang pagkakitil ng leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah sa isang precision strike ng Israeli Defense Forces, naglabas ng babala si Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Ayatollah regime ng Iran at iginiit na ang mga nagnanais na atakihin ng Israel ay haharap sa mga consequences at walang lugar sa Iran o sa gitnang silangan na hindi kayang abutin ng Israel. Ayon kay Netanyahu, kung may isang tao na nagnanais kumitil sa iyo, kitilin mo siya muna. Kahapon, winakasan ng Estado ng Israel ang buhay ng pangunahing tao na si Hassan Nasrallah. Nakasukli na kami sa isang taong responsable sa pagkakitil ng hindi mabilang ng mga Israeli at mga mamamayan mula sa iba't ibang bansa, kabilang ang daan-daang Amerikano at napakaraming Pranses. Ang Lebanon ay isang bansang masyadong pamilyar sa digmaan at hindi ito sabik para sa isa pang digmaan. Patuloy pa rin nitong pasan ang mga peklat ng labing limang taon ng Civil War mula nineteen seventy-five hanggang nineteen ninety at ang huling digmaan sa pagitan ng Hezbollah at Israel noong two thousand six. Ngunit para sa ilan, kabilang na si Gobernador Marwan Abud ng Beirut, ang kamakailang paglala ng Israel ay tila mas malala. Ayon sa kanya, ito ang pinakamalalang sandali na dinaanan ng bansa. Nabigla ako sa dami ng mga sibilyang nakitil. Nabigla rin ako sa pananahimik ng international community na parang walang halaga ang nangyayari dito. Nakipag-usap kami sa gilid ng Martyrs Square sa Beirut, kung saan maraming pamilya ang natulog sa labas noong nakaraang gabi matapos tumakas mula sa pambobomba ng Israel sa timog na suburb ng Dahiyeh, ang kuta ng Hezbollah. Nananatili sila sa plaza ngayon, walang kasiguraduhan kung saan pupunta para sa kaligtasan, tulad ng maraming tao sa Lebanon. Nang tanungin kung ano ang plano ng Israel, sumagot ang gobernador, "Hindi ko alam, ngunit nais lamang ng Israel na kumitil ng kumitil. Naway protektahan ng Diyos ang bansang ito." Ang kanyang mga huling salita ay puno ng kalungkutan. Ayon sa kanya, ito ang pinakamalungkot na araw ng buhay ko at ang kanyang tinig ay mabigat na may emosyon.